Ayan o. Nung una naghingi ako dyan, hindi tumubo. Sobrang lamig ng kamay ko. Kaya ang gagawin ko ngayon, yun, yung tubo niyang maliit, ang hihingin ko. Siyang itatanim ko sa amin. Nakaraan, naghingi ako, maliit lang, hindi tumubo eh. Ngayon, ito na ang hihingin ko sa kanya. Ayan o, ito niya. Yung malaki, medyo malaki na na ito. Pantay bewang ko ang taas. Kaya ang gagawin ko dyan, bubunutin ko na ng paikot din sa may puno. Para mabuhay ko. Pansin ko rito, oh, kamyas. Nihingi ko sa kanya. Lilipat ko sa amin. Tumu tumubo kaya ito pag ay nilipat.
Tutubo, mamaya na.
Ah. Lalakihan lang yung hukay sa ilalim.
Lalakihan mo yung hukay mo.
Para tumubo pag ay nilipat tong kamyas.
Lagay mo sa sako, baka ano.
Kamyas ba to?
Ha?
Kamyas?
Oo.
O sigarilyas? Ang kamyas, oh. Nag-uumpisa na naman siya mamunga. Hitik na hitik sa bulaklak. Sagad sa puno yan, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ah, ba't hindi namumunga sa may gawin sanga to?
Namumunga yan, ang maraming bulaklak.
Sa may dahon, ala, ano, panay sa puno.
Ayan na, nakita mo.
Panay sa puno lang.
Hmm.
Oh, ganda ng bulaklak, oh. Kamyas ba to?
Nakasabi.
Dapat ubas, ano? Da ganyan din yung bunga ng ubas, eh.
Ano nang napapatingin niya ako sa bulaklak ng sanga ng buwa.
Ng ubas? Oh, gan ayan ang bunga ng kamyas, oh. Oh, may bubuyog pa, oh. Ang mga halaman niya, oh. Ang dahon ng kamyas, oh. Tik, tik na naman sa bunga, oh. Maganda ng bulaklak niya, oh.
Marami yan pagka marami.
Bawat sanga niya doon namumulaklak. Ayan, oh. Bawat sang, kamya, sanga niya diyan namumulaklak yung kamyas, namumunga. Ano ba yung namumunga din dyan sa katawan ng mga punong ganyan?
Oo, kinakain din yun.
Oh, yung bilog na maliliit naman yon.
Oo.
Ito yung singkamas, ay kamyas ti eh.
Kamyas yan.
Yung karmay. Karamay ba yun o karmay? <laughs> Bulol na. Maghuhukay. Ayan oh. Gagawin nila ang laundry.
Ganda ng bunga naman ng kalamansi, oh. Kaya pag may tanim ka kahit kalamansi lang sa likod bahay, oh, libre kalamansi ka na. Usawan. Oh, napakaraing bunga. Hitik na hitik. Napakaraing bunga. Isang puno lang yan, oh. Ang bunga, sandamakmak. Ti papaya, oh. Ayan, oh. Daing bunga, oh. Kala nila sa ibang bansa lang meron. Dito rin sa amin sa Pilipinas, meron yan. Oh. Diba? Napakaraing bunga. Kala nila sila lang meron. Kami rin, meron yan. Oh, sagad sa puno yung bulaklak niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, umpisa sa puno. Diretso sa taas yan, bunga ng kamyas.
Tutulo lahat yan, mula yan. Nabubulok yan, kaya tumutubo.
Oh. Pati bubuyog, tuwan-tuwa, oh. Oh. Napakaraing bunga. Hindi, hindi nyo maagad yung bunga ng kamyas na ito.
Hindi, binibigay ko sa magulang.
Sa?
Sa magulang.
Buti alam bumibili.
Hindi, hindi, pinamimigay ko lang.
Ah.
Pinamimigay ko.
Pinamimigay nyo lang yung bunga niyan?
Oo.
May may-ari niyan, oh.
Sila po rin, na keto, nakakarating.